Lumipat ang pisto at ano. Para ako nakita dito. Yan, oh. Ayan siya. Lapit lang to. Huli. <laughs> Huli. Tinamaan ko agad. <laughs> Dikitan ay. Laki niyan. Huli ka agad siya. Isang putok lang siya oh. Yan. Oh, noo. Tagusan pala. Ayan oh. <laughs> Tagusan. Noo, ang tama. Oh. Malalim pa yun. Sa ilalim yan, oh. Noo, ang tama. Noo, yan ang headshot talaga. Pagitan ng dalawang mata. Headshot. <laughs> Ayan, oh. Ah, lapad oh. Oh, ang lapad niya. <laughs> 1 kilo hinalo.